Afternoon daw.
Ay, Doc. Ang BP mo.
Opo. Minsan naman 120, minsan 130.
Okay. At least hindi na nag-140. Hello.
Ayun na naman si Doc.
Sundot. Sarado pa.
Ang galing pa rin yung nalalaman, Doc.
Eh, kinakapa.
Konnichiwa, Janna desu. Isa akong dating OFW sa Japan na ngayon ay for good na muna dito sa Pinas. Dahil preggy nga ako at kabuwanan na, eh samahan niyo ako sa aking journey. Today is November 26, 2024, Tuesday. Noong last week na prenatal check-up ko nga, eh medyo tumaas ang aking blood pressure. Kaya naman bumili agad ako nitong pang BP para ma-monitor nga. Ayan nga't nung una'y medyo mataas ang lumabas pero inulit ko at nag 120 over 80 din naman. Kapag nga kasi buntis lalo't kabuwanan at malapit ng manganak, eh prone daw talaga sa pagtaas ng BP. At kapag nga pumalo ng mas mataas pa at naging consistent na ganun, eh possible ma-CS. Delikado sa mommy at sa baby. Kaya dapat iwasan daw talaga yung pagkain ng maaalat at matatamis. Pero disclaimer, iba-iba pa rin talaga ang pagbubuntis. Meron naman kahit na healthy kumain, eh talagang tumataas ang BP. Depende talaga sa katawan ng babae. Kaya nga sabi, mahalaga talaga yung magpa-check up kapag buntis ka para malaman mo kung ano yung status ng katawan mo. Ang dami pa naman nagbubuntis ngayong 2024 at abot ka pa. <laughs> Parang naging trend nga ito ngayong taon na una-una lang ako. Today ay schedule ko nga ulit ng aking check-up kasi every week na talaga akong chine-check up ni Doc. December 6 kasi ang aking due date at sa mga hindi pa nakakaalam, kapag 37 weeks onwards, pwede ka nang manganak. Anytime ay possible na ngang lumabas ang baby. Kaya mas madalas na yung check-up every week para makita ni Doc kung open na yung cervix ko. Ang hirap mabuntis, no? Sakripisyo talaga yung katawan mo at magastos nga din. Kaya thank you Daddy King Kong at Lola Malu sa suporta. Mga 3 PM nga kami umalis sa bahay. Sa bayan lang naman yung clinic na pinupuntahan namin. Syempre, alam niyo na magko-commute kami ni Mama kasi wala kaming car at kung meron man, wala din magda-drive. <laughs> Naku, sana dumating din nga yung time na car naman ang ating iva-vlog at sana kasama ko pa rin kayo. Tignan nyo nga yung paa ko, bintog na bintog na dahil nga sa pamamanas tapos patay pa yung kuko. At wala na din talagang magkasyang footwear sa akin kaya nagtsinelas na lang ako at tsinelas to ng aking asawa. Every time na nagpapa-check up nga ako, eh medyo naiinggit ako sa mga mag-aasawang magkakasama. Pero ganun talaga, minsan kailangan mag-sacrifice lalo na't kapag OFW nga. At nandito pa nga din yung mga kasabayan ko at hindi pa din sila nanganganak. Unang ginagawa nga pagkadating dito sa clinic ay chine-check ang BP. At nasa almost 130 lang din ako today. Buti naman at hindi na nagwa 140. Sabi ko nga baka kinabahan lang ako last week kasi first time nga akong inay-inon or pinasok ni doktora yung daliri. Napakadami ko nga bagong nalalaman kasi nga first pregnancy ko ito. Buti na lang may mga friends din ako na napagtatanungan na nauna ng pagdaanan to. Ako kasi medyo late na ngang nagbuntis at una nga ako sa aming family na magkaka-baby. At unang apo nga din to sa side namin at sa side ni King Kong. Kaya naman ang dami talagang nag-aabang. Nung araw na to ako ay 38 weeks and 4 days. At sabi nga ni Doc nung pagkakapa niya ay sarado pa rin ang aking cervix. Ituloy ko pa rin daw yung pag-inom nung nireseta niya na primrose oil dahil nakakapagpalambot daw yun ng cervix para bumaba na nga si baby. At alam nyo ba, ang timbang ko bago ako magbuntis ay nasa 59 kilo. At ngayon ay pumapalo na nga ng 87 kilograms, 20 mahigit. Si baby ay currently 3.1 kilograms na. At feeling ko kasi dahil nga sa pamamanas din, ang dami ng water retention sa katawan ko, kaya ganun din ako kabigat. Sobrang lakas ko nga din talaga kasing uminom ng tubig kasi lagi talaga akong nauuhaw. Yung akala ko noon ang taba ko na, yun pala may itataba pa. <laughs> Ngayon ko naintindihan na sakripisyo pala talaga ang pagiging ina. Pagkatapos pala ng check-up namin, eh sumama ako kay mama naglakad-lakad kasi magpapagupit daw siya. Napadaan nga kami dito sa Tuhog-Tuhog at napamerienda na nga din muna. Etong pupuntahan namin ay sobrang tagal na talagang hairdresser ni mother. Pag nga taga Candelaria ka, sigurado kilala mo tong si Roda Sulit. Bata pa lang nga kami, yung as in mga bulinggit pa kami, dito na nagpapagupit si mama kasi naaalala ko, minsan isinasama niya kaming tatlo dito. Never kasing nagpahaba ng buhok si mama kaya lagi siyang nagpapagupit. Eto pala si Roda at ayun yung picture niya nung kabataan niya. Napakaganda, no? Mura lang din kasi yung gupit niya dito at kuhang-kuha niya yung gustong gupit ni mother. Nagpahinga nga lang kami saglit dito at nagkwentuhan at pumunta naman dito sa kalapit na ukay-ukay. Nadaanan kasi namin to kanina at napansin namin na bagong bukas nga at parang magaganda yung selections nila. Sa labas pa nga lang ay parang may nagugustuhan na si mama at meron naman akong nakita dito, parang ang cute kapag dalaga ka, no? Of course, di naman yun kasya sa akin tsaka saan ko naman yung susuotin. <laughs> Halos lahat nga ng item dito ay 50 pesos lang, pati tong mga dresses. Madami nga talagang magagandang damit at ang ginagawa ko, inaalok ko dun sa kasabay naming namimili. <laughs> Mukhang makakakota nga si mama kasi ang dami nagkakasya sa kanya, oh. Sabi nga ng may-ari, eh, bagong bukas nga lang daw sila. Meron din akong mga napiling mga t-shirts na pwedeng pangbahay, malaki-laki din syempre. Tapos 50 pesos lang din, ang mura, kaya kumuha na din ako ng tatlo. Meron din dito mga crop tops na 70 pesos at saka mga skirts na parang bago pa nga at nagulat nga ako kaya pala nakaupo yung kanyang asawa doon ay kabuntis ko din, hello po. At kabuwanan na din niya. Iba talaga yung feeling kapag nakakakita ng kabuntis, no? Parang feeling mo parehas kayo ng pinagdadaanan. Sila pala yung owner, mag-asawa sila at ito yung Jed's Ukay-Ukay dito sa may Labak. Kaya sa mga taga Candelaria dyan, i-visit nyo daw po sila dun sa Labak, Jed's Ukay-Ukay. Inabot na nga kami ni mama ng gabi at dito na kami kumain sa Chowking at natikman ko nga tong bagong braised beef ng Chowking. Grabe, sobrang sarap nito, parang natatakam ako ulit. Medyo pricey nga lang siya pero sulit naman kasi talaga ang sarap. As in, mga 20 out of 10 for me, kaya tikman nyo din. At dahil busog na nga ang mag-ina, sana naman bumaba na soon si baby, mga December. Mas bet ko kasi na December baby siya. And that's it for today. じゃあね、見てくれてありがとう。 Bye bye. See you on my next vlog.